Ligo tayo, libre.
Hubarin mo yung damit mo. Medyas, hubarin mo. Damit mo, hubarin mo. Hindi na kailangan tumayo. <gasps> Mura kag karabaw da pa. Bisit.
Sarap ng tubig. Wow.
Nalimatok bitaw.
Ano, may mga isda-isda pa. Yung videoan mo sila, ma. Nandito lang yung si Rizel. Nako. Tuwang-tuwa yun.
Malinis yung ano ilog nila, kaso lang mababaw.
Hindi ko makikita yung tiyuhin ko eh. Kaya dito na lang kami maligo. Hinanap namin, sabi daw doon sa taas pa ng, ano, tingnan mo yung windmill, mang. Malapit lang kami sa windmill. Ayun oh. Kita yung windmill? Likod. Ay, hindi niya kita eh. Ay, yun oh. Diba? Kita niya. Ano? Diba, nag-ikot-ikot lang. Ito inantay nyo. Kita dito. Hinanap ko sa yung tiyuhin ko. Hindi ko makita.
Lakaw-lakaw.
Kasi doon sa taas, may way, ano daw doon, may falls. Kaso lang hindi namin makita. Dito na lang kami. Ano, yung ilog.
Daranak Falls na rin doon pa.
Ha?
Daranak Falls na.
Sabi? Tingnan niyo yung ilog ko.
Ang daming isda oh. Kita nyo, daming isda.
Paano ilimatok?
Hmm? Daming isda oh. Oh. Kita nyo isda? Oh. Yun oh, isda, daming isda. Yun oh. Daming isda sa gilid. Ang lamig-lamig eh. <laughs> Diba? <laughs> Dito.
Dili na pang.
Doon kasi sa taas, ano, may entrance, 40 pesos eh, yung pinuntahan namin. Eh, nagtanong kami kung nandun yung tiyuhin ko. Eh, hindi namin nakita. Hindi ko nakita yung tiyuhin ko doon eh. Pero maganda doon. Pwede mag-inom-inom na may mga cottage. Pero dito na lang ako sa may gilid ng sapa. Enjoy pa. Libre pa. Videoan mo ko. Si RR. <laughs> Lungkot mo kaya. Paliguin mo kaya si RR.
Wag. Huwag mo angin si RR. Tahimik lang yan si RR.
Libre lang to. Libre lang. Ha? Libre lang to, boys. Sarap dito. Woo! Libre lang. Woo! Hindi namin nakalain makaligo kami dito.
Tinaw kayo, oh.
Ligo. Come on, ligo ko ma'am.
Yoko nga. Yokong dalang damit eh.
Eh, pareho lang ang ligo din pagka dito o doon eh.
Mababaw lang dito pang. Doon malalim.
Oo. Doon sa pinuntahan namin guys, ganito. Doon sa pinuntahan namin, malalim. Malalim doon. Yung entrance nga lang, 40 pesos. So kung dalawa kayo, 40 pesos. Eh kung may dala kaming tulad ng bata, beka 20 pa yan. So 100 pesos dito. Libre na.
Wala naman bayad bata.
Malinaw pa. Diba? May kasama ka pang mga isda. So ano pang inaantay nyo guys? Tara na. Sama.
Marami palang tao doon, no?
Ha? May mataas-taas.
Alis silang kuya nagbitbit og tabo.
Oh. Ha?
Silang kuya nagbitbit og tabo.
Malabo yun silang tatay nag-i-entrance. Nasa ilog-ilog lang yun. Hindi yun nag-i-entrance. Refreshing. Sige mang, sa may pindot mo, mang, stop mo konti. Sabi ko refreshing. Lapit ako konti. Dito sa may pindot na refreshing. Oh! Refreshing.